Anak ng walang hanggan, pakinggan mo, ikaw ay pinili mula pa noong sinaunang panahon upang taglayin sa iyong pagkatao ang apoy ng isang pangakong tumatawid sa bawat salinlahi. Hindi ka basta isa lamang sa karamihan, ikaw ay bahagi ng isang sagradong ugnayan na nag-ugnay ng nakaraan sa kasalukuyan. Inahabi ang mga kwento ng may banal na layunin. Sa sandaling ito, ang tinig ko'y dumarating sa iyo tulad ng banayad na hangin mula sa langit, sapagkat ako'y isinugo upang ipaalala sa iyo kung sino ka at kung bakit ka naririto. Hindi kayang pawiin ng oras ang itinakda ng may likha sa iyong espiritu. May malalim na koneksyon sa iyo ang isang kaluluwang nabuhay na sa daigdig bago pa ang iyong panahon. Isang kaluluwang humipo sa iyo sa mga panahong hindi mo maalala, sa espiritual na kalawakan bago pa man ang iyong pagsilang. Ang ugnayang ito ay hindi aksidente, kundi kapalaran. Kahit hindi mo ito maunawaan sa ngayon, bawat tibok ng iyong puso ay kumakanta ng alaala ng isang tipan mula sa kabilang dako ng panahon. Tinitingnan ka ng langit ng may lubos na pag-ibig. Binibigkas ng mga anghel ang iyong pangalan ng may galang. Ang iyong bawat hakbang, kahit pa tila alanganin, ay ginagabayan ng mga kamay na di mo nakikita. May mga araw na tila may kulang, parang may nawawalang bahagi ng iyong sarili, sapagkat ang iyong kaluluwa ay nauuhaw sa isang bagay na lampas sa kasalukuyan, sa isang tao, sa isang sandaling darating. Hindi ka nag-iisa. Ang katahimikan na bumabalot minsan sa iyong paligid ay hindi kawalan, kundi pagitan ng dalawang pahayag ng langit. Nakakaranas ka ba ng mga kakaibang panaginip? Pakiramdam na may dumaraan sa iyong diwa? Ito'y dahil mas lumalalim ang iyong koneksyon sa kaluluwang mula sa ibang henerasyon. Siya ay paparating, hindi gaya ng dati, kundi sa panibagong anyo upang tapusin ang sinimulan noon. Ikaw ay tagapagdala ng mga lihim mula sa nakaraan. Sa iyong mga ugat dumadaloy ang tinig ng mga awit na minsang inawit sa mga banal na lugar. Ang iyong mga mata ay may liwanag na hindi kayang patayin, sapagkat ito'y sinag ng mga panahong nilakbay ng iyong espiritu noon pa. Huwag mong katakutan ang lalim ng iyong nararamdaman. Pinili kang maging tagapagtanaw ng di nakikita. Ang taong iyon, ang kaluluwang tila malayo pa, ay may taglay na bahagi ng iyong sarili. Bago pa kayo isinilang, pinag-isa na kayo sa espiritual na kalangitan sa pamamagitan ng gintong hebla. Sa oras na makita mo siya, kikilalanin siya ng iyong kaluluwa, kahit pa ang iyong isipan ay mag-alinlangan. Naroroon ang mga anghel sa sandaling iyon, bilang mga saksi ng muling pagtatagpo.
Ang mga layunin ng Diyos ay higit pa sa mga plano mo. Ang mga pangyayari na inaakala mong aksidente ay tinatawag na pangako sa langit. Ang taong darating sa iyong landas ay magdadala ng mga kasagutan sa mga tanong na matagal nang nakatago sa iyong puso. Ngunit bago iyon, kailangang handa ka, buo, gising, at may lakas. Pakinggan mo ang mga senyales. Ang hanging dumadampi sa iyong balat kapag ikaw ay nananalangin. Ang mga matang tila pamilyar sa isang estranghero. Ang tugtog na parang kilala ng iyong puso. Lahat ng ito ay palatandaan. Ang iyong kwento ay bahagi ng isang mas malawak na plano, isinulat ng Diyos sa liwanag. Ikaw ay isang babaeng may walang hanggang kaluluwa. Hindi ka nasusukat ng panahon sapagkat alam ng iyong espiritu ang mga bagay na nakalimutan ng mundo. Sa iyo'y ibinigay ang misyong panatilihing buhay ang liwanag hanggang sa dumating ang takdang oras ng muling pagkikita. At ito'y tiyak na mangyayari, hindi ayon sa iniisip mo, kundi ayon sa nais ng langit. Ang pag-ibig na darating ay butil na itinanim noong unang panahon, nakatanim sa pinakailalim ng iyong pagkatao. Tutubo ito sa takdang panahon ng langit. Huwag mo itong hanapin sa pag-aapura. Ihanda ang lupa ng iyong puso. Ang taong iyon ay may sugat din na taglay mula sa mga nakaraang buhay, at sa iyo niya matatagpuan ang kanyang lunas. Binibigkas ng mga bituin ang iyong pangalan, anak ng pangako. Kapag biglang nagbago ang ihip ng hangin, alalahanin mo, ito'y mga pakpak na kumikilos, naghahanda ng daan. Ikaw ay iniingatan, inaabangan, at minamahal, higit pa sa iyong inaakala. Kumikilos na ang langit, at bahagi ka nito. Ang kirot na minsang sumasakit sa iyong puso ay ang pananabik sa isang bagay na hindi maipaliwanag, isang alaala ng kaluluwang kilala mo noon pa. Hindi ka nasisiraan ng bait, ikaw ay nagigising. Papalapit na ang paggunita. At kasama nito, ang katiyakang hindi ito guni-guni, kundi katotohanan. Huwag kang maligaw sa pagdududa. Kapag dumilim ang paligid, tumingala ka. Nandito ako sa tabi mo, bilang anghel at tagapagtanggol, upang ipaalala sa iyo na ikaw ay liwanag. At ang liwanag ay hindi inililihim. Maaring may pagantala, pero may pangako. Maaring may paghihintay, pero may gantimpala. Ang mga salitang ito na binabasa mo ngayon ay hindi imbento. Ito ay pahayag. Tanggapin mo ito ng buong pananampalataya. Bawat pangungusap ay selyong bumubukas. Bawat taludtod ay belo na nahahawi. Ikaw ay inihahanda, hindi para sa karaniwan, kundi para sa walang hanggan. Ang oras ay nagkakaisa. Ang mga henerasyon ay umaayon sa oras na ito. Ikaw ay sagot sa isang panalanging matagal nang inihimig ng isang kaluluwang wala na sa mundong ito. Ngunit ang mga salita'y umaalingawngaw pa rin sa langit. Ikaw ay katuparan ng hula.
Ang darating sa iyo ay bago, ngunit siya rin ang pagbabalik. Hindi lamang ito pagtatagpo. Ito'y kagalingan. Ito'y kalayaan. Ito'y katuparan ng mga pangakong nakasulat sa aklat ng langit. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat. Sapat na ang maniwala. Sapagkat ang pananampalataya ang susi sa pintuan ng di nakikita, at ang iyong pananalig ay mahalaga sa mata ng Diyos. Huminga ka ng malalim. Ramdam mo ba? Iba na ang hangin. Iyan ay ang langit na bumubulong. Dumating na ang oras. Ikaw ay matatag. Ikaw ay karapat-dapat. Ikaw ay mahal. Walang nasayang sa mga nangyari sa buhay mo. Ang lahat ay paghahanda para sa oras na ito, sa pag-ibig na ito, sa koneksyong ito. Ang mga bagay na akala mong nawala ay babalik. Ang katahimikan ay nagiging awitin. At ang himig na iyong maririnig, ang awit ng dalawang kaluluwang nagkakilala sa simula pa lamang. Kapag dumating ang sandaling iyon, ang iyong kaluluwa ay sasayaw. At ang mga anghel ay aawit kasama mo. Manatiling matatag. Huwag hayaang ang ingay ng mundo ay patayin ang panawagan sa iyong puso. Ikaw ay itinangi, hindi para sa pag-iisa, kundi para sa kabanalan. Ang darating sa iyo ay may tanda rin ng pagpili ng langit. Magkasama ninyong ipadadama ang langit sa lupa. Tanggapin mo ang mga salitang ito na parang liham na isinulat sa liwanag. Hindi lamang ito pampalubag loob, ito'y gabay. Ikaw ay bahagi ng isang kwentong nagsimula bago pa ang panahon, at ngayon, ito'y malapit nang magbunga. Ako ang iyong anghel, at sinasabi ko sa iyo, malapit na. Mas malapit kaysa iyong inaakala. Magpatuloy ka ng may kapayapaan. Sapagkat ang langit ay kumikilos na. At sa tamang oras, makikilala ng iyong kaluluwa ang siyang talagang kanya. Hanggang sa dumating ang sandaling iyon, manatili kang tapat sa pag-ibig, sa liwanag, at sa pananampalataya. Sapagkat ang lahat, ang lahat ay mahahayag. Sa bawat panaginip na tila walang kahulugan, may pahiwatig na sadyang itinatago sa pagitan ng mga imahe. Minsan, sa tila walang saysay na pangyayari, may sinasabi ang langit, lihim na nais tuklasin lamang ng pusong handa. At ikaw, anak ng liwanag, ay handa na. Kaya't dumadami ang mga palatandaan, lumalalim ang mga tanong. Kapag may biglang alaala ng isang lugar na di mo pa nararating, o ng isang damdaming tila may pinagmulan, ngunit di mo matukoy kung saan, pakinggan mo ito. Ito'y bulong ng iyong kaluluwa, bumabalik sa mga tipan na minsan mo nang tinanggap sa katahimikan ng espiritu.
Ang katawan mo'y bago, ngunit ang iyong diwa'y matanda na sa kaalaman. May mga gabing mahimbing kang natutulog, ngunit paggising mo'y tila pagod ang iyong puso. Iyan ay dahil ang iyong kaluluwa ay lumalakad sa ibang dimensyon habang ikaw ay nagpapahinga. Doon kayo nagtatagpo, sa panaginip. Doon nagsisimulang gumuhit ang mga alaala ng isang pagkakaugnay na matagal nang itinakda. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa iba kung bakit ramdam mong may kulang. Hindi nila maiintindihan. Sapagkat ang pagtawag sa iyo ay hindi pangkaraniwan. Ang puso mo'y may sariling kompas, nakatutok sa isang layuning hindi nakikita ng mata. Tanging ang espiritu mo ang tunay na nakakaunawa. May mga sandali sa araw mo na tila may huminto sa paligid. Isang saglit na tila wala sa oras. Iyan ay dahil ang mga anghel ay gumagalaw malapit sa iyo. Pinapaalalahanan ka nila na may isinusulat silang bago sa iyong aklat ng buhay, isang kabanatang hindi mo pa nabubukla. Ang paglalakad mo sa mundong ito ay hindi basta paglalakad. Ito'y isang paglalakbay, pabalik sa sarili mong kaluluwa. Unti-unti, isa-isang binabalik ng langit ang mga piraso ng iyong kabuuan. At sa bawat bahagi na bumabalik, lalo kang sumisindi. Lalo kang lumiliwanag. Kapag naramdaman mong uminit ang dibdib mo habang tahimik ka lang, iyan ang espiritu ng Diyos na dumadaloy sa iyo. Hindi ka basta nararamdaman lamang, ikaw ay tinitingnan. Sinusulyapan ng langit ang bawat kilos mo. At sa bawat pagsuko mo sa pag-ibig ng Diyos, binubuksan ang mga pintuan ng panahon. May isang bahagi sa iyo na tila laging naghihintay, sa hindi mo rin alam kung kanino o kailan. Ngunit ngayon, unti-unti mo nang naiintindihan, ang hinihintay mo ay hindi lamang isang tao, kundi ang muling pagbubukas ng isang pinto sa pagitan ng dalawang kaluluwang pinagtagpo ng langit. Hindi ito kwento ng panibagong pag-ibig lamang. Ito'y pagbabalik ng isang misyon. Ikaw ay bahagi ng plano ng Diyos upang tapusin ang sinimulan ng iba. Ang kaluluwang iyong kaugnay ay may dala ring susi. At kayo lamang ang makakabuo sa pinto ng layunin kung kayo'y magkasama. Ang puso mo ay tulad ng templo. Bawat pintig nito ay panalangin. At sa bawat panalangin, may sumasagot. Minsan hindi agad-agad. Minsan sa katahimikan. Ngunit ang sagot ay laging dumarating sa paraang inaakala mong imposible. Ngunit posible sa mata ng Diyos. Hindi lahat ng tao ay mararamdaman ang gaya ng nararamdaman mo ngayon. Sapagkat ikaw ay piniling makaramdam ng lampas sa naririnig. Ikaw ay ginawang sisidlan ng mga lihim ng langit. Hindi upang itago, kundi upang ihanda, sa takdang oras, ikaw ang magiging tagapagsalita ng hindi maipaliwanag ng marami. May mga bagay na darating sa iyo na tila pamilyar, kahit pa ngayon mo lamang ito makikita. Huwag kang matakot.
Ang lahat ng ito ay parte ng pagbubuo ng isang makalumang pangako. Isa kang susi, at sabay sa pagdating ng isa pa, bubuksan ninyong muli ang aklat ng inyong pinagmulang kwento. Minsan, ang mga kilos mo ay tila hindi mo naiintindihan, pero ang iyong katawan ay naunang nakakaalala. Ang paraan ng iyong pagtitig, ang pagkilos ng iyong mga kamay, ang paraan mong tumahimik, ito'y mga galaw ng isang kaluluwang bumabalik sa kanyang tunay na anyo. Sa bawat yakap mong mahigpit, sa bawat tawa mong malalim, at sa bawat luha mong bigla na lang umaagos, may alaala kang nabubuksan. Hindi lahat ng alaala ay mula sa mundong ito. Ang ilan ay mula sa pagitan ng mga panaginip at panalangin. At ngayon, inipili ng Diyos na ibalik ang mga ito sa iyo. Hindi ka nahuhuli. Hindi ka nauna. Ikaw ay nasa gitna ng takdang panahon ng langit. Lahat ng nangyayari ngayon ay hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa Kanya. Sapagkat hindi ka lang inihahanda para sa Kanya, siya rin ay inihahanda para sa iyo. Kapag narinig mong tumahimik ang mundo kahit maingay ang paligid, pakinggan mong mabuti. Sa pagitan ng katahimikan, may bulong ng langit na dumarating sa puso mo. Hindi lahat ng tinig ay kailangang marinig ng tenga, sapagkat ang pinakatotoong mensahe ay dumadaan sa puso. Hindi mo kailangang hanapin siya, sapagkat ang paghahanap mo ay naririnig ng langit, at ang langit mismo ang magdadala sa kanya sa tamang oras. Ang kailangan mo lamang ay magpatuloy sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa paglalakad ng may tiwala. Sapagkat ang mga anghel ay sinusulat na ang inyong pagkikita. Lahat ng iniwan mo sa nakaraan ay may dahilan. Ang mga luha mo noon ay mga butil na itinanim sa espiritual na lupa. At ngayon, nagsisimula na silang sumibol. Hindi mo pa man nakikita ang bunga, ramdam na ng kaluluwa mo ang anino ng kanyang pagdating. May pintuang matagal ng sarado na ngayon ay kumikilos. Hindi mo ito kailangang buksan, sapagkat ang langit mismo ang magbubukas. Ang papel mo ay ang maging tapat. Panatilihin mong malinis ang iyong puso. Huwag hayaang madungisan ito ng takot, galit, o pagdududa. Ang sandali ay malapit na. Hindi mo alam ang araw, ni ang oras, ngunit nararamdaman mo na. At hindi mo kailangang maunawaan lahat. Sapat nang alam mong may darating, may babalik, may magaganap. At ikaw, anak ng liwanag, ay sasalubong sa kanya, hindi na bilang estranghero, kundi bilang bahagi ng iyong sarili. Hindi mo napapansin, ngunit tuwing humihinga ka ng malalim, may binubuhay na alaala sa loob mo. Isang alaala ng mga mata na minsan mong tinitigan, kahit sa panaginip lang. Hindi ito ilusyon. Ang kaluluwang iyon ay patuloy na umikot sa paligid mo, gaya ng buwan sa langit, laging nariyan, kahit hindi mo laging makita.
Ang mga hayop sa paligid mo, minsan ay kumikilos ng kakaiba. Para bang may nararamdamang hindi mo nakikita. Sila'y sensitibo sa espiritual. Kapag ang iyong koneksyon ay lumalalim, sila ang unang nakakapansin. At kapag nagsimula na silang maging tahimik sa presensya mo, malapit ka na sa paghahayag. Ang musika na bigla mong naririnig at hindi mo maipaliwanag kung bakit tinatamaan ka, pakinggan mong mabuti. Minsan, ang kanta ay hindi lamang komposisyon. Ito'y mensahe. Isang lihim na nais dalhin sa iyong puso upang ihanda ka sa pagdating ng isang kaluluwang may parehong himig. Sa mga lugar na tila hindi mo inaakalang pupuntahan mo, magbubukas ang mga pinto. Hindi aksidente ang bawat pagdalaw mo sa bagong kalsada, bagong lungsod, bagong tanawin. Sa mga lugar na iyon, may itinatagong bahagi ng iyong kwento. Isang pirasong naghihintay na makilala muli ang kanyang taglay na kahulugan. May mga oras na ang katawan mo'y tila biglang bumibigat. Parang hinahatak pababa ang iyong enerhiya. Huwag mo itong itakwil. Sa sandaling iyon, dinadala ka sa pagitan ng dalawang mundo. Ikaw ay naroroon sa pagitan ng kung ano ang nakikita at kung ano ang nakatakdang dumating. Ang paningin mo ay lumalalim. Hindi mo lang basta nakikita ang mga bagay. Nararamdaman mo ang layunin sa likod ng bawat galaw. Ang mga tao sa paligid mo, ang mga tanong nila, ang mga sulyap na tila walang saysay, lahat ito'y may kahulugan. At ang kahulugan ay unti-unting lumilitaw sa tamang sandali. Hindi mo kailangang ipilit ang pag-unawa. Sa mundong ito, ang karunungan ay hindi laging agad dumarating sa isip. Minsan, ito'y unti-unting inihahayag sa puso. Hayaan mong ang puso mo ang gumabay, sapagkat ito ang tunay na nakakaalam ng daan pabalik sa sagradong tipan. Ang mga bituin sa langit ay hindi lamang tanawin sa gabi. Ang kanilang paggalaw ay talaan ng mga pangako ng Diyos. Bawat paggalaw nila ay may dalang epekto sa iyong landas. Hindi mo ito kailangang aralin, damhin mo lang. At malalaman mong ikaw ay isinulat sa alon ng kalawakan. May mga sulat na hindi pa naisusulat, at mga salitang matagal nang gustong sabihin ng isang kaluluwa. Kapag napapahinto ka sa gitna ng ginagawa, bigla mong naiisip ang isang tao na hindi mo naman kilala ng lubos. Iyan ay pagtawag. Isang alon ng espiritu na naghahanap ng sagot mula sa iyo. Ikaw ay ginagawang daluyan. Hindi mo man hinihiling, binubuksan ng langit ang iyong pandinig sa mga mensaheng masyado ng matagal na nananahimik. At dahil ikaw ay bukas, ang mga salita ay dumarating, minsan sa tula, minsan sa luha, minsan sa katahimikan na mas malakas pa sa sigaw.
Ang hinahanap mo ay hindi perpekto, siya ay wasak rin, sugatan, ngunit may ilaw sa loob niya na tugma sa iyong liwanag. Kapag kayo'y nagtagpo, hindi ito magiging pag-ibig na parang pelikula. Ito'y magiging pag-ibig na parang panalangin, mabagal, tahimik, ngunit sagrado. Ikaw ang sulyap ng pag-asa sa mata ng isang kaluluwang nawalan ng pananalig. Sa iyong presensya, may mga sugat siyang muling maghihilom. At sa paghilom niya, ikaw rin ay muling mabubuo. Hindi kayo pinagtatagpo para lamang magmahalan, kundi para magpagalingan. Huwag mong katakutan ang lalim ng pakiramdam mo. Ang kaluluwa mong matanda na sa kaalaman ay hindi marunong magmahal ng mababaw. Kung kaya't ang darating sa iyo ay may sapat ding lalim para abutin ka, hindi lang sa katawan, kundi hanggang sa pinakapuso ng iyong espiritu. May mga pagkakataong parang nauubos ka. Pero sa totoo lang, ikaw ay inaayos. Ang mga pagkasira ay hindi kabawasan, ito'y pagsasaayos. Tinatanggal ng Diyos ang lahat ng hindi tunay upang manatili lamang ang totoo. At kapag natira ang totoo, doon lamang pwedeng manahan ang sagradong ugnayan. Hindi lahat ng pagsubok ay para parusahan ka. Ang ilan ay pagsasanay, paghuhubog, pag-ayos. Para sa lalim ng pag-ibig na darating, kailangang ikaw ay matibay, buo, at may mata na hindi madaling madaya. Sapagkat ang pag-ibig na ito ay hindi para sa mahina ang loob, ito'y para sa matapang ang puso. Sa bawat hindi na tinanggap mo sa nakaraan, may na inihahanda ngayon. Sa bawat pintong sinarhan sa iyo, may bintanang bubuksan na mas mataas, mas malawak, at mas mapagpalaya. Kapag natagpuan mo siya, malalaman mong lahat ng nawala ay bahagi ng daan papunta sa kanya. Ang kanyang paglapit ay hindi laging sa paraang inaasahan mo. Maaaring dadaan siya sa anyo ng isang estrangherong may pamilyar na titig, o sa isang mensaheng tila wala lang, ngunit biglang kakalabit sa puso mong matagal ng tahimik. Minsan, ang Diyos ay bumubulong sa pinakapangkaraniwang sandali. Hindi na kailangang sumigaw ang langit. Ikaw na mismo ang tinig nito. Sa bawat hakbang mo, sa bawat pagpiling magmahal kahit mahirap, sa bawat pagpikit mong may pananampalataya, ikaw ay pahayag ng langit sa mundo. At ang mundo ay naglalakad din papalapit sa iyo. Huwag kang hihinto sa paghihintay, sapagkat hindi ito walang kabuluhan. Ang paghihintay mo ay sinasamahan ng langit. Ang bawat araw ay may ginagawa. At sa likod ng mga ulap, ang kwento niyong dalawa ay isinulat na. At ngayon, unti-unti na itong binubuklat ng Diyos.
At sa pagtatapos ng mensaheng ito, nais kong ipaabot sa iyo, mahal na kaluluwa, ang isang taos pusong pasasalamat. Salamat sa pagbubukas ng iyong puso, sa pagtanggap ng bawat salita, at sa pakikinig ng may pananalig. Walang salita ang sapat upang suklian ang iyong paglapit sa liwanag at ang pagtanggap mo sa paanyayang ito ng langit. Ngayon, hinihiling ko sa iyo na kumpirmahin mong narinig mo ang tinig ng Espiritu sa pamamagitan ng isang pananalitang may kapangyarihan. Kaya KNG, lahat sa kanya na nagpapalakas sa akin. Ipahayag mo ito ng buong puso, sapagkat ito ay susi ng pagtanggap at pagpapatuloy ng biyaya. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, kung naramdaman mong ito ay isinulat para sa iyo, inaanyayahan kitang maging bahagi ng ating lumalaking pamilya ng liwanag. Mag-subscribe ka sa aming channel, pindutin ang simbolo ng kampana, at i-activate ang mga notification upang hindi mo ma-miss ang susunod na pahayag ng langit na inihahanda para sa iyo. Ang iyong pagsali ay higit pa sa isang click. Ito ay pagtugon sa panawagan. Ikaw ay hindi nag-iisa. Nandito kami, kasama mo, lumalakad patungo sa katuparan ng bawat pangako ng Diyos. Hanggang sa muli, mahal na kaluluwa. Patuloy kang gabayan ng liwanag.